Guys, good morning guys. Dahil sumikat na si Haring Araw, update tayo sa sitaw guys. So ganito yung ginawa ko guys. Dahil nga sa malalaki na yung dahon, kailangan natin putulin para yung nutrients mapunta lang lahat sa bunga. Tignan nyo guys, oh. Tignan nyo yung ginawa ko. <laughs> Parang, parang kinalbo. Pero di ba? Ayan ang procedure talaga. Kailangan sa laki ba naman ng mga dahon, no? Imagine mo yan. Para yung mga nutrients mapupunta lang lahat sa bunga, di ba? O, di ba guys? Ayan, oh. Tingnan mo naman. Tingnan mo naman yung bunga guys. Hitik na hitik, oh. <laughs> O, di ba guys? Ang ganda tingnan, no? Ito ang ating sitaw. Ito ba guys, oh. Oh, di ba? Ganyan ang tamang procedure din guys pag nagtatanim ng sitaw. Kailangan bawasan mo din. Pag malaki na, pag alam mo malaki na, kailangan bawasan mo yung dahon. Kasi pag hindi mo binawasan, katulad nito guys. Example ko sa inyo. Tingnan mo yung dahon, tingnan mo yung palad ko. Di ba? Mas malaki pa. So pag hindi mo siya pinutol, yung nutrients, imbis na mapupunta dito sa bunga, dito mapupunta sa mga dahon. Oh. Kaya dapat ganun ang gagawin, oh, di ba? Tingnan mo naman guys, ang laki ng sitaw natin, oh. Hmm. Pwede na itong harvest. Di ba? Ganito na itsura guys, oh. Pag natanggal yung balahibo. <laughs> Kitang-kita na. Marami pa tayong kalaban na langgam. Bale, sprayan natin yan. Sa pag nag-spray ka, ano na, kita na, hindi na sila makakapagtago-tago, di ba? Saka ano din to guys, eh, iwas din insekto eh, pag natatanggalan mo ng mga dahon. Ano guys, ang ganda oh. Di ba? Para yung nutrients, dito lang niya lahat bibigay, di ba? Dadami yung ano natin, bunga. O, di ba? Ayun, ang dami na pala pwedeng i-harvest. Imagine mo guys, ha. Taninim lang natin to buto. So isang buwan mahigit, parang ganun. Di ba? Ito na guys, oh. Eh kung sa ulam-ulam lang, di ba? Hindi na tayo mamomroblema eh. O, di ba? Ang ganda tingnan guys, oh. Oh. Oh, iilan lang yan pero madami na. May malunggay pa tayo dun. Oo nga, may malunggay natin. Dito, dito na kumakapit sa ano. Oh, so guys, ang ganda oh.
Kahit adobong sitaw araw-araw, igisa lang. Oh. Kaya pag masipag ka lang magtanim, oh, eto na. Ito na ang resulta. Meron ng ulam. O, di ba?